Hola from Madrid! Welcome to our second day dito sa capital of Spain, ang Madrid. Hindi natin pwedeng sayangin ang oras nandito tayo. Kahit sobrang antok at pagod pa kami sa paglalakad namin kahapon, ay kailangan natin sulitin ang mga ginastos natin sa pamasahe at bahay dito.
Kahit
Kaya marami akong ipapakita sa inyo today at marami tayong kakainin.
ay
Ay kami pala. So let's go!
la
Morning po. Kamusta po po kayo? Morning po. Morning po.
So yan nga, after makailang good morning si Mister ay tanghali na. Ito nga palang outfit ko for today, Char. Ito talaga yan. Depende sa init, baka tanggalin ko rin yan. Shit, mukhang mainit nga. Mukhang maghuhubad tayo ng maaga nito. Naisipan namin pasayahin early in the morning itong mga Junakis namin. So dadalhin namin sila sa Icono for a unique adventure.
Men.
Sa totoo lang, walang pagpaplanong naganap dito. Ito lang kasi yung malapit sa bahay.
Ito
Parang ganito kasi yung nangyari. Sabi ng friend ko, "Huy, tara sa Madrid, birthday ng asawa ko, isusurpresa ko."
sabi
Ako naman, "Sige, kailan mo gusto?" "In three days," sabi niya. Ha? Go! Ano gagawin natin? Wala. Okay, go pa rin. So yan, kahit ano na lang na makita namin. Tapos masakit pa doon, hindi niya naitago yung sekreto sa asawa niya. So anyway, ito ang Icono is a place where art meets play. At every corner is Instagram worthy daw. In short, magastos to. fifteen euros per adult tapos eight euros and fifty cents naman ang mga bata. Nakalibre naman yung baby na kasama namin. Kapag pinagbayad pa talaga nila yan, magwo-walk out talaga kami. Hindi rin nagpahuli itong asawa ko. Ayan nga, hindi na siya makaalis dyan. Naglaro at nagsakitan muna kami ng mga ten minutes dyan bago umalis. Nagpatuloy ang aming adventure. So basically, you move from room to room lang daw dito. Bawat room ay may own theme at unique set of installations. Eto dito para tayong nasa Japan. Sunod naman ay about reflections at maraming ilaw. Punong-puno ng salamin ng mga pader. Perfect para sa mga gusto mag-retouch. Basta, this place plays with your illusions. Perfect ito for taking cool pictures. May mga parts na natatakot ang mga anak namin kasi madilim. Pero hindi siya ganun kalaki.
pero
Mag-e-enjoy yung mga anak niyo dito sigurado. Pero i-recommend ko ba ito sa mga matatanda? Hindi. Punta na lang kayo sa mga museums. Kung arts talagang hanap nyo. Maraming magaganda at malalaking museums dito sa Madrid na pwede nyo bisitahin like Museo del Prado.
read
Hindi kasi tatagal ang mga anak namin doon. Siguro babalik na lang ulit kami dito nang walang dalang bata. Medyo naluha naman ako dito sa sinulat ng anak ko. Ito daw ang wish na gusto niya ilagay sa pader na yan. Sana daw palagi masaya ang buo niyang pamilya. Akala ko Disneyland na yung susulat niya. Game na game naman itong asawa ko sa lahat ng ino-offer ng lugar na ito sa kanya. Para mas nag-enjoy pa nga siya kaysa sa mga anak namin. After namin dito ay dito na kami kumain sa tabing restaurant ng Icono, ang El Brillante. Kilalang restaurant na ito kasi pwede daw namin matikman ng sikat na sandwich ng Madrid na merong palamang squid. Tinatawag nila itong bocadillo de calamares. Hindi daw natin pwedeng palagpasin ito. Simpleng baguette lang siya na may olive oil at fried squid. Napaka-tender ng squid at masarap din ang tinapay. Pero parang may kulang. Pero ganito daw talaga iserve ang sandwich na yan. Panay naman ang dilig sa ulo ng asawa ko. Waiting naman ako na baka may tumubong buhok dito.
Marami kaming pagkain tinikman, like etong tinatawag nilang callos. Very typical ang pagkain na ito dito sa Spain. Pwedeng gamitin ang tiyan ng baka o baboy. Etong kinakain namin ay tiyan ng baka. Ini-slow cook ito for hours hanggang sa maging tender na parang nalulusaw sa dila. Niluto ito with tomato sauce at maraming garlic. Parang pwede ko siyang i-compare sa kalderetang kambing. Katabi naman ito ay ang Spanish omelette na may patatas at sibuyas. Syempre, hindi rin pwedeng mawala ang tinapay at beer. Umorder din kami ng ensaladilla rusa. Palagi nyo itong nakikita sa mga vlogs ko. Mixed veggies lang yan na may tuna, egg, and mayo. Sinubukan na rin namin ang tenga ng baboy. Crispy on the outside na medyo dumidikit sa dila sa dami ng taba. Salt and pepper lang nalasahan ko dito, pero malinis ang pagkakagawa. Dahan-dahan lang sa pagkain nito para hindi pumutok ang batok mo. Pwedeng lagyan ng squeeze of lemon, pero sa akin parang mas masarap siguro kung suka na may sili ang sausawan. After namin mabusog at madiligan dito ay pumunta naman kami sa Starbucks na kalapit lang ng restaurant na ito. Naghahanap kasi kami ng cake para sa aming birthday daddy today. Kumanta lang kami ng pabulong-bulong dyan, nahihiya kasi siya. Nagkape na rin kami. Eh nag-decide kami umuwi ng bahay sa sobrang init para magsiesta ng konti. Lalabas na lang ulit kami mamaya para ituloy ang pamamasyal. So tutulugan ko muna kayo. Adios!